Sa kanilang pag-alis mula sa kanilang base sa Brunei, binubuo ng makapangyarihang Center Force ni Kurita ang limang battleships, Yamato, Musashi, Nagato, Kongo, at Haruna, 10 malalaking cruisers, Atago, Maya, Takao, Chokai, Myoko, Haguro, Kumano, Suzuya, Tone, at Chikuma, dalawang light cruisers, Noshiro at Yahagi, at 15 na destroyers. Dumaan ang mga barko ni Kurita ang isla ng Palawan ng mga hating gabi noong Oktubre 22 at 23. Ang mga submarino ng Amerika na Darter at Dace ay nakasurface ang mga ito sa katubigan ng Palawan sa mga oras na iyon. Noong ika-1:16 ng Oktubre 23, natuklasan ng radar ng Darter ang pag-ikot ng mga Hapones sa PalawanPassage sa layong 30,000 yard ang layo nito or 27,000 meters. Kaagad itong nagkaroon ng visual na komunikasyon. Agad na umalis ang dalawang submarine para habulin ang mga barko at gumawa ang Darter ng unang tatlong ulat tungkol dito. Isang ulat ang naipasa ng radio operator sa Yamato, ngunit hindi ito sapat upang gawing malakas ang kanilang depensa laban sa submarine. Naglakbay ang Darter at Dace ng nakasurface sa kababawan ng katubigan na may buong lakas ng mga ilang oras at gustong makasigurong magtagumpay sa kanilang layunin na maunahan ang formation ni Kurita na may intensyon na maglilibot lang sa ilalim ng tubigan hanggang sa magbukang liwayway. Ang pagsalakay ng submarinong Darter at Dace na ito ay di pangkaraniwan na magtatagumpay. Noong alas 5:24 ng madaling araw, pinutukan ng Darter ang anim na torpedoes. At hindi bababa sa apat dito ay tumama sa pangunahing barko ni Kurita, ang malaking cruiser na Atago. 10 minuto pa, inatake ng Darter ang sister na barko ng Atago, ang Takao, gamit ang isa pang torpedoes. Noong alas 5:56, apat na torpedoes mula sa Dace ang tumama sa malaking cruiser na Maya, sister cruisers ng Atago at Takao. Ang cruisers na Atago at Maya ay agad na lumubog. Ang Atago ay lumubog ng sobrang bilis, kaya't si Kurita ay napilitang lumangoy para mabuhay. Iniligtas siya ng destroyer ng mga Hapones na Kishinami at pagkatapos ay inilipat siya sa battleship na Yamato. Ang Takao ay tumakas sa labanan at bumalik sa Brunei na may kasamang dalawang destroyers at sinundan ito ng dalawang submarines. Noong Oktubre 24, habang patuloy na sinusundan ng mga submarines ang nasirang cruiser, ay sumadsad ang Darter sa Bombay Shoal. Lahat ng pagsusumikap na mailabas ang submarino sa bahura ito ay nabigo at inilikas at iniligtas ang buong tauhan nito ng Dace. Nabigo rin ang mga pagsusumikap na ipapalubog na lang ang Darter sa loob ng mga susunod na linggo. Sinubukan na pasabugan ng torpedos ng mga kasamahan nito, ngunit bigo din, kabilang na ang torpedos mula sa Dace at Rock na tumama lamang sa buhanginan at hindi sa Darter at ang pagpapaputok mula sa deck gun ng Dace at ang sumunod sa Nautilus. Pagkatapos ng maramihang pagsabog mula sa mga 6-inch deck guns nito, itinukoy ng komandante ng Nautilus noong Oktubre 31 na ang kagamitan sa Darter ay wala nang silbi, kundi para sa scrap na lang at iniwan ito ron sa bahura. Ang mga barko ng mga Hapones na nasira sa labanan ay hindi na napakinabangan. Ang Takao ay bumalik sa Singapore at sumunod dito noong Enero 1945 ang Myoko dahil itinuring ng mga Hapones na hindi na maari pang magapawan pa ng paraan para ayusin ang mga nasirang cruisers at iniiwan ang mga ito sa kanyang lugar bilang flotanteng anti-aircraft batteries ng mga cruisers. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong update. Hanggang sa susunod na pagkikita sa ating susunod na episode. Goodbye.